Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Magandang, magandang, magandang madaling araw, mga mama kayo dyan, mga kababayan ko dyan sa Pilipinas. Itong araw na ito ay maglilitsyon si Bobby dahil sa may umorder sa kanya. Kung kaya kami ay naririto sa garahe. Ayan, mga mama kayo dyan, tignan nyo. Ayan, ganyan ang ginagawa ni Babes kapag siya ay naglilitsyon ng baboy. Anong oras kailangan niyang lechon na yan? Alas 9? Alas 12 ng tanghali. Kailangan kasing itong lechon na ito, 12 o'clock ng tanghali. Ang oras, mga mama kayo dyan, dito sa New Zealand ay 4:31 ng madaling araw. Ayan, mga mama kayo dyan. Yan ang baboy na ililitsyon ni Bobby itong araw na ito. Marami ang umu-order sa kanya ng lechon kasi gustong-gusto nila ang ginagawang lechon na baboy ni Bobby. Sabi nila masarap. Kaya marami mga Pinoy dito sa New Zealand ang umu-order at hindi lamang Pinoy, mga mama kayo dyan. Pati mga Kiwi, babes, umu-order din, no? Umu-order ng lechon. Kapag may okasyon, kay Bobby sila nagpapalechon ng baboy. So yan, mga mama kayo dyan. Nililinis pa ni Babes ang baboy na lechon. Naglilitsyon lang, mga mama kayo dyan, si Bobby kapag may order sa kanya. Naglilitsyon lang siya kapag hindi siya busy. Pero siyempre, pag busy siya sa trabaho, Sinasabi niya na hindi siya pwedeng maglechon dahil nga, syempre, may trabaho sa farm. Kaya, hindi niya nagagawang maglechon. Ni Babes ang lechon. Ang lilitsonin na baboy. Tinatanggal niya yung mga dapat alisin sa katawan. Paa ba yan? Tinatanggal mo? O yung kuko, mga kuko? Ah, mga kuko. Mga kuko, tinatanggal niya. No, iba na, bebe. Kanya ang baboy. Ayan. Tinatanggal ni Bobby yung mga lamang loob ng baboy. Pinasok na ni Bobby ang bakal sa loob ng na baboy na ililitsyon. Yan, mga mama kayo dyan, dyan niya ipapasok mamaya ang baboy. Ah, marami pa yan, mga mama kayo dyan, na mga sangkap ginawa ni Bobby ilalagay sa loob ng katawan ng lechon na baboy. Eh, dyan, yan ang mga sangkap na gagamitin ni Bobby at ilalagay niya sa loob ng katawan ng baboy na ililitsyon. Yan, mga mama kayo dyan. Masarap na naman ang lechon na baboy na ginawa ni Bobby para sa lechon baboy. Ipapasok yan sa loob ng katawan ng baboy. Ang daming mga sangkap na ginagamit. Sarap-sarap yan. Sana all, sana all. Yan, hinalo-halo ni Babes ang mga sangkap na ginawa niya. Sige, halo-halo lang. Hinahalo-halo. Sige pa, halo ng halo. Yan. Masisiyahan na naman ang mga bisita sa lechon na baboy. Ni Babes ang mga sangkap sa loob ng katawan ng baboy. Wow, sarap-sarap na yan mamaya pag nalechon yan. Yan, okay, okay yan. Sarap. Sige, lagay, ayan, uubusin niya yan. Ubos-ubos sa loob ng katawan. Oops. Ubos-ubos.
Yan. Lalagay sa loob ng katawan ang mga sangkap. Ayan na. Ayan na. Oops. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Wow. Maraming sangkap. Hey, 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 hey. Super, super sarap yan mamaya pagluto na. Yan. Ayan. Ang sarap-sarap. Ang daming sangkap. Ang sarap yan. Tapos na ang paglalagay ni Bobby ng mga sangkap sa loob ng katawan ng baboy. So, ngayon ay tinatahi na niya. Yan. Tatahi na yun. Tatahiin na niya yan. Oops! Oops, oops, oops! Tahi, tahi. Oops. Tahi, tahi, tahi. Tahi, tahi ng baboy. Tinatahi ang tiyan ng baboy. Yan. Yan, mga kaibigan. Malapit na matapos ang pagtatahi ni Bobby ng tiyan ng baboy. Malapit na niyang isalang ang lechon na baboy. Ah, si Ivana. Baby Ivana. <laughs> Kinabit mo sa bibig niya. Yan. Ilalagay na sa lechonan. Oh,
Kasi ipasok na to.
Ipapasok na sa lechonan. Lechonan. Yung umorder nito, kailangan alas 12.
Kailangan, kaya mga alas 11 pa lang. Hatid mo na doon.
Dapat 11 ihahatid na.
Oo, alas 12 sila mag-umpisa eh. Alas 12 mo ihatid.
Lunch.
Anong oras ka makarating doon?
Ang sarap-sarap ng lechon.
Marami na naman mag-o-order ng lechon kay Bobby, lalo na pag, ay, malapit December na naman. Yan. Sasalpak. Oops, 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 oops. Ayan. Yan. Tuhog, tuhog, tuhog. Tuhog, tuhog, tuhog. Tuhog, tuhog na da lechon. No, Ivana? Ang mga tao rito, mga mama kayo dyan, basta may occasion, hindi pwedeng hindi sila kakain ng lechon. Talagang mag-o-order sila ng lechon. Kasi lechon na baboy ang hinahabol <laughs> ng mga Pinoy rito. Tatawag sila kay Gandalimay at sasabihin at sabihin kay Bobby na mag-o-order sila ng lechon. Kaya ayan, lilitsyon si Bobby para sa kanilang okasyon. Maraming mga bisitang masisiyahan na naman sa lechon na baboy. Sana all. Nalang na ni Bobby ang lechon sa loob. At sisimulan na niya yan i-operate. Yan, yan, mga mama kayo dyan. Yan. Yan ang lechonan. Yan, mga mama kayo dyan. Ayan. Isasalang na niya yan. Mamayang mga alas 11, pagluto na, i-deliver niya yan. Sila ni Gandalimay. I-deliver ang lechon na in-order. Wow, mamaya yan. Pagluto na yan, masisiyahan na naman ang mga bisita sa lechon na baboy. Yan, mga mama kayo dyan.
Yan. So, mga mama kayo dyan, natapos na ang paghahanda ni Bobby sa baboy. So, anuhin na lang niya ito. I-operate niya. Ilang oras ito, babes? Ha? 4 na oras yan na nakasalang. Yan. Umiikot-ikot. Yan, mga mama kayo dyan. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Tapos, yan. Ikot-ikot ang baboy. Umiikot-ikot ang saya-saya. Yan. Ang saya-saya. Sa December, sa Pasko, makakatikim na naman kami ng lechon na baboy. Yan. Ang sarap-sarap. No, Ivana? Ivana, Ivana, bebe. Ivana, Ivana, bebe. Si Ivana nanonood. No, tinitignan ni Ivana si Daddy Bobby. Sabi niya, ang daddy ko naglilitsyon ng baboy. May umorder ng lechon na baboy. Yan. Pag malutong ang lechon na baboy, ang sarap kumain. Sarap-sarap kumain ng lechon na baboy. Yun. Ayan. Ayan, mga mama kayo dyan, no? Ayan, no? Ayan, ayan. Oops. Yaw. Wow, galing. Galing, galing. Wow. No, Ivana to, bebe.
Wow. Sarap-sarap yan mamaya. Yung lechon na baboy na yan. Pinaka-the best ang lechon na baboy sa mga okasyon. Sarap yan. Tarariraran. Ang sarap-sarap yan. Wow. The best, the best. Ay, the best na iba na. Oops, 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 oops. Ina-assemble na ni Babes, Bobby, ang karton dahil diyan ilalagay ang lechon. Hi, hi, hi! Nagawa na ni Bobby ang paglalagyan ng lechon na baboy. Ayan. Ang saya-saya. Hi, hi, hi. Masarap na lechon. I-deliver alas 11. Diyan mismo sa New Plymouth. Diyan, binubuhat na ni Bobby at saka ni Jeremiah ang lechon na baboy na i-deliver. Ayan, ang lechon na baboy. Yan, mga baba, mga mama kayo dyan. Matutuwa naman ang mga bisita sa lechon na i-deliver.
Hindi na yung isa.
Yan ang lechon Na baboy.
Sa ganito, ganito malaki. Mas mura pa nga siguro kung bibili ka ng mga ano, yung mga malaki na nila na yung mga ano ba?
Lechon na baboy.
Inahin na yung mga parang kal na nila. No? Mura-mura pa yon, di ba?
Kasi 100 per kilo lang yun.
Oo.
80.
Oo. Kasi wala nang bibili, makunat na yun eh. Pero masarap ano yun, yung basta ilaga mo lang.
Masarap. May ang luto nun is parang sinampit sa amin, sabi nila sa amin eh. Talagang
Lechon na baboy.
Yung ano, yung i-adobo mo doon, yung mga, lalo na yung may mga balat niya.
Ang sarap-sarap.
Na may taba.
Yun nga to eh. Yung Sinampit sa nila kasi may matamis yung luto nun.
Sus. Oo. Yun ang masarap.
Lechon, lechon na baboy.
Yun ang gusto-gusto ko.
Ay, hindi.
Ang sarap-sarap.
Yun, oh.
Lechon na baboy. Sana all. Lechon na baboy.
Yan ang lechon na baboy. Matutuwa na naman ang mga bisita. No, Jeremiah.
Ah, mga food trip na naman.
<laughs> Oo.
Yan lang naman yung kanila.
Yan lang naman ang ano nila eh. Kaligayahan nila, makakain ng lechon. Masaya na sila eh. <laughs> Lalo na yung mga bisita. Yan. Lechon na baboy. Lechon, lechon na baboy.
Trip sila dyan.
Mag-aagawan ngayon sila dyan sa balat. <laughs> No?
Wala na silang balat.
<laughs> Buhusin nila ang balat na yan. Una-unahan dyan sa pag ano. Sa pagkain ng lechon, no, Baby Ivana? Yan ang lechon. Yan na, iniikot-ikot, iniikot-ikot ni Bobby. Yung pakal ng lechon. Iniikot-ikot.
Pagka ano, mag-ano lang tayo ah. Magkuha na tayo ng baboy at saka katayin.
Huwag na lechon ng...
Kahit ganyan kalaki to. Ganyan kalaki?
At saka sa...
Hmm.
Pwede na.
Eh, kahit malaki dito. Kahit malaki dito, katayin natin kasi mag-barbecue pa tayo.
Bagay, kung magba-barbecue man, kailangan talaga malaki din.
Oo. Oo. May igado pa, siyempre yung mga laman nun.
Yan. Tanggal na. Tatakpan na yan ng...
Barbecue ka tapos paumpisahan mo ng kain mga alas 5. <laughs> Yun yung kasarapan. Sabay shot na, no?
Habang kumakain, sumasyot.
Oo. Sabay shot. Kaya mga alas.
Dapat meron din ano.
<laughs> Di ba? Alas 10 uwi yan, ha?
Dapat may day off yung tagaluto.
Oo.
Ngay, buti nga ngayon, day off namin.
Barbecue lang eh.
Marinate mo lang yung barbecue. Katayin sa hapon, tas umaga, yung day off, siya yung magluluto.
Oo. Yan na yun na lang, yung kung day off siya, parang i-pre-cook niya lang ba? Tirahin niya na. Tapos pagka, kuan, pagka-umpisa,
Yung mga lutong ulam ba?
oh, yung barbecue ba, pag i-pre-cook na, pagka-umpisa, saka na yung tirada na kuan. Para saglit lang, luto na siya.
Oo.
Ganun yung mga style namin noon.
Sabado naman, pinakamaraming magde-day off. Kayo pa rin yung Sabado.
Buti ngayon, day off namin dalawa ngayon. Kaya nakapag...
Ang Sabado kasi, ilan magde-day off? Apat ata, tatlo.
Kailan?
Sa Sabado. Pag kayo magde-day off.
Itong Sabado, next Saturday.
Hindi, mga basta Sabado ng day off.
Yan, tinakpan na.
Eh, easy day man, eh, parang day off na rin, mga
Oo.
Magluluto. Tapos ng milking, pwede na magluto.
Yan, tinakpan na ang lechon.
Kaso lang,
Yan, mga mama kayo dyan, ang lechon.
Naghihintay ng ano, AB.
Oo, sabagay.
Ewan ko kay Romy, wala man message sa akin yung mag-AB. Kung makarating na doon.
Andun na sila Romy, ah.
Nakauwi na?
Ewan ko.
Wala, naghihintay po mula kanina eh.
Ate Romy doon.
Ano, Joel.
So, natapos na, mga mama kayo dyan, ang ginawang lechon baboy ni Bobby at i-deliver na yan sa New Plymouth.
Darating na rin pala yung boots namin.
Out, out na ako. Bye-bye. Bye, bye, bye kayo dyan. Ingat, ingat kayo. Mga mama kayo dyan, mga kaibigan ko, mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, at saka mga friends ko dito sa New Zealand. Bye-bye. Out, out na. Nag-out na ako, hindi pa pala tapos. Akala ko tapos na. Ayan na, mga mama kayo dyan. Isasakay na ang lechon na baboy. Andun sa loob.
Kuha mo dito.
Saan?
Dito ta.
Ha?
Sa gilid, sa gilid.
Ka.
Yeah, yeah, yeah.
Dito, ito.
Oh.
Oh, wait. Oh, ayan. Ayan. Hindi, ayan. Ihahatid na. I-deliver na ang lechon na baboy sa New Plymouth. Ayan na, mga mama kayo dyan, mga kaibigan.
Ha?
Ano sabi niya?
Yan ang lechon na baboy.
Doon pa man siya?
Sige pa lang.
Oops.
Water blaster eh.
Tapos na.
Wala pa, doon pa siya.
Yan, yan.
Hindi, patapos na ba yung water blast niya?
Ah, so, yata.
Yan na, di-deliver na yan. So, Talagang tapos na.
Gusto niya yun.
So, out na ako. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Mga mama kayo dyan, mga kaibigan, mga kababayan ko dyan sa Pinas. Bye, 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 bye.